Sinimulan ng talakayin ng Bicameral Conference Committee ang panukalang 5.7 trillion pesos na 2024 national budget. Kaugnay nito, hindi na raw maibabalik ang tinapyas confidential at intelligence fund ng mga civilian agencies. Kung bakit, may detalye dyan si Raymond Tinaza.
Nagsimula na ngayong araw ang Bicameral Conference Committee meeting para sa magkakaibang probisyon sa bersyon ng Kamara at Senado sa 5.7 trillion pesos na 2024 national budget. Sa opening statement ni Senator Sonny Angara, Chairman ng Senate Committee on Finance, pinayuhan niya ang mga kapwa mambabatas na dapat ay maayos nilang gampanan ang kanilang tungkulin dahil sa giyera sa ilang bansa, problema sa kagutuman at mataas na presyo ng mga bilihin. Ayon kay Angara, maraming probisyon sa National Budget Bill ang kailangang plantsahin ng dalawang panel at dapat matapos sa nalalabing 2 linggong sesyon ng Kongreso. Tiniyak naman ni Angara na malabo nang maibalik sa BICAM ang tinanggal na confidential at intelligence funds ng Department of Education at Office of the Vice President sa ilalim ni Vice President Sara Duterte na inilipat na sa security at law enforcement agencies gaya ng AFP, PNP at Philippine Coast Guard. Sa nasabing BICAM meeting, nagkasundo ang magkabilang panel na ang dalawang chairman na lamang nila na sina Senator Angara at Congressman Zaldy Co ang mag-uusap para ayusin ang matatawag na disagreeing provisions. Target ng dalawang kapulungan ng Kongreso na maisumite sa Office of the President ang enrolled bill ng 2024 national budget sa December 10 para malagdaan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bago siya umalis para sa ASEAN-Japan Summit sa December 16.
Yun ang pag-usapan namin ni Chairman Zaldy.
Pero yung DepEd saka OVP, walang pasabi na parang i-reconsider o kahit bawasan yung Intel and CIF, sir?
I think nagsalita na si VP Sara dyan na they're not pursuing that anymore.
Sa panig naman ni Congressman Zaldy Co, Chairman ng House Appropriations Committee, itutulak nito sa BICAM ang pagpapanatili ng kanilang alokasyon para sa social services gaya ng mga ayuda at pagpapababa sa presyo ng bilihin gaya ng bigas na malaking tulong daw para sa matatawag na mga mahirap na kababayan. Dapat daw maging handa sa mga mangyayari pa sa hinaharap dahil baka lumala ang problema dahil sa mga nangyayaring gulo sa Middle East at paghina ng global economy.
Well, ang laging ano is we want to be prepared for the next year.
Itay, baba mo konti.
Gusto natin maging handa for the next year.
Itay. Itay, baba mo na konti.
Yung social services, we want to fight the inflation, yung inflation sa bigas, sa yung mga ayuda, no, social services, para naman baka mamaya madagdagan pa yung problema sa mga gera or sa inflation.
Tay, baba mo pa.
Kailangan medyo handa tayo para matulungan yung lower middle class and poorest of the poor or the near poor.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.